Oh, good morning mga tolls and friends. Nandito pa rin tayo sa tabing dagat, no, ng Boulevard. So mayroon tayong nakita dito, isa sa mga kaibigan natin, si Nonoy. Si Nonoy ang pangalan mo, di ba, Brad? Nonoy, no? Si Nonoy, nandito, nakita ko. Siya na lang natira. Ang iba kasi tumakas na nag-almusal, no? So, manood tayo sa kanya, no? Yan. Si Nonoy. Shout out mo na, Noy. Kaway-kaway mo na. Yan, yan si Nonoy. Tingnan natin kung paano siya magkuha ng similya ng bangus. Yan. Ganon ang pag ano niyan. Yun, yun, ayan, ayan. Ayan na. Yan, ang daming maliliit na ano, na isda. O, ilan ba ang nakuha niya? Isa, dua, tatlo.
Mga 50.
Teka.
Kikiro.
Makita nyo ba yun, mga tolls and friends? Oh, yung may maliit na puti, tapos itim ang mata, yan ang bangus. Yan. Yung iba, yan mga kikiro yan.
Bugaong.
Bugaong, kikiro. Pero mura palang bilihan ngayon, no? 50 na lang. Ang 100, 15 piso. Dati sa amin, dati nangunguha ako, mga 65. Tapos bumaba, bumaba hanggang sa naging 50 na lang, no? Ayan. Buti hindi ka pa nagugutom. <laughs> Yung iba tumakas na eh. Marami kasi kayo dito kayo na eh. Nakita ko. Yan ang magandang ano. Magandang tubig, hindi masyadong malinaw, no?
Alam mo, ginagawa nila.
Oo.
Sila.
Ah.
Tangab lang sila, hindi na sila magtusok ang sulong.
Ah, okay. Yun palang ang kuwan nila para hindi na nakakapagod, no?
Hindi na maka...
Itangab na lang. Kasi nagpapa-high tide to eh. Mamaya-maya high tide naman to eh.
Oo. Pag kuwan naman karon kapag magdalom, takas ka lang.
Oo.
Pagubas, balik.
Yan, yan si Nonoy, no? Kaway-kaway Nonoy. Pag walang ano, pag wala kang, hindi ka nanimilya, anong trabaho mo?
Construction.
Ah, oo, construction lang, oo. Kasi ito, pag habagat lang to eh.
Oo.
Pag walang habagat, wala rin to eh. Kaya pag ginagawa ni Nonoy, pag walang similya ng bangus, construction, no? Ayan, ganun sandok. Ganun ang pagsandok niyan. Yan.
Yan. Hindi yung ano, yung nakikita nyo ba yung maliliit na maitim ang mata, maputi na yan. Yan ang mga bangus. Yan. Mamaya, pag aahon niya sa mamaya, yan ang pagbilang niya. Bibilangin niya yan mamaya. Mga ilan na yan?
Akong kwa?
Sa ano, sa estimate mo, mga ilan na ngayon?
Ang kwa tanan ako?
Oo, yan.
Ano mga ini, mga 3.
Mga 300 na?
3 mil.
Ah, mga 3,000 na? Oh, ang dami na pala. Ang dami na. Mag 15 pesos sa 3,000. Magkano yon? Sa 1,000, 150, di ba? Ba, naka 450 ka na?
Oo.
Anong oras ka nagsimula?
Alas 5 na.
Alas 5 na madaling araw. Oh.
Adlaw na, ikadua na niya.
Ah, second round na pala to.
Ikadua na ni. Oo.
Oo.
Itong mga una ko, mga 5.
Mga 5,000? Oh, ang dami na pala. Marami pala kanina.
Oo.
Mga 5 o'clock? Ah, Alas 4.
Alas 4. Oo, alas 4. Ako pagsalag, amo to pagpakwa.
Ah, yun ang marami, no? Yan. Naka 3,000 na sa, yung una niya pala, 5,000, no? Yung una mong round, 5,000 ang kuha mo, no? Ba, laki na. Malaki kasi ang kikitain ito pag masipag ka, eh. Yun lang, sa ngayon, bumaba. Naging 15 lang. Dati yan. Sa amin, 60, tapos naging 50, naging 40. Ayun. 25. Naka, last ko na, no? 25 eh. Ngayon, 15 na lang, oh. Yan. Yun, ayun, nakuha na sa uli, oh. Ang dami lang kasing ano ngayon. Ang daming rurok.
Hindi ka lang magnubo sa 50, 30.
Oo. Ang dami, oh.
Ah.
Ang dami niya, oh. Hindi ko nga mabilang, eh. Kasi malabo ng mata ko ngayon. <laughs> So, hanggang dito na lang aking video. Salamat, Noy, ah. Maraming salamat sa akin mga viewers, tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.